Tatlong oras? Bakit ba ako nag-aral dito? Samo ng katabi ko. Ako? <laughs> Natawang parang tanga. Dahil sa Pilipino, normal ang mapagod sa biyahe. Hindi dahil buhat natin ang sasakyan, kundi bago ka makapaghanda bukas para sa Martes, parang nasa wakas ka na ng Biyernes. Kung hindi sa tagaktak ng pawis, biglang hagibis ng hangin at hampas ng ulan. Uy, bango mo rin. May Misal ka? Huh? Ah, Rizal. Apir. Oorder pa lang, may batang lumapit. "Palimos." Wag pera. Edi pagkain raw. Hanggang palayasin ng barista. Nyeta, hindi niya trabaho 'to. Ang tula ng buhay-buhayan natin, walang nakasaad na taludtod. Sabog ang buod dahil baka iba ang basa, o sa iba nakatutok tulad ng nanay ko. Umaga, tanghali, gabi, hatinggabi si Wildflower. Si Episode 58! Oo, tinanong ko. At habang nangyayari ang mga homework, ang baha ng Hagonoy, ang kalsada ng Marilao, grrrr, <laughs> ang nalintikang lipstick at mascarang burado sa Malolos. Patuloy ang buhay-buhayan. Mahirap ang mabuhay ng tunay sa panahon ngayon kung wala kang pera. Lalo kung sa nakapaligid sa'yo, wala kang halaga. Kaya ngayon, buhay-buhayan muna.